Hello, good morning sa ating lahat. So ngayon, kumuha ko ng ticket sa SeaBus dito sa port area ng Lapu-Lapu City para sumakay na kanilang SeaBus na tinatawag kasi first time kong sumakay dito. Kaya susubukan natin kung ano yung experience. At dito, mga kalagan, is papunta ako ng ticket area nila kung saan tayo ibibigay yung ticket tsaka maglilista tayo ng passengers list. At dito, mga kalagan, nagbayad ako ng 2 piso kasi may entrance fee sila or terminal fee. At dito, mga kalagan, ang ganda talaga ng facility nila, no? Ang linis, inalagaan talaga nila ang mga pasahero nila na bumabiyahe from Mercado Open to Cebu City Pier 3, mga kalagan. At ngayon, mga kalagan, nandito na ako sa passenger waiting area para isulat yung pangalan ko para dito sa passenger list para sa mga pasaherong sasakay ng SeaBus nila. So mag-open pala dito ang ticket booth nila, mga kalagan, is from 6 every 6 a.m. in the morning up until 8 p.m. yung biyahe. So every 30 minutes na time, ano ba yung tawag doon? Time allotted na binibigay ng kada biyahe sa bawat SeaBus. So kung nagmamadali ka, mga kalagan, no? At gusto mong umiwas sa traffic, so punta ka lang dito sa Open ba to? Anong tawag nila dito? <laughs> Port area ng Open, Mercado, no? Sakay ka lang dito ng SeaBus. 30 minutes lang talaga papuntang Cebu City. So sa nakikita nyo sa ating harapan, mga kalagan, yan na yung Cebu City, mga kalagan. So ang lapit lang talaga ng Cebu City from Lapu-Lapu City. Pwede mo lang languyin dyan, mga kalagan, kung nagmamadali ka talaga at swimmer ka. So pwede ka lang lumangoy dyan papunta dun sa kabila. At ngayon, mga kalagan, is boarding time na talaga. So sasakay na tayo ng SeaBus. So ma-experience na natin ay yung pakiramdam na sumakay ng ganitong klaseng bangka. So tara, samahan niyo ako at tayo ay maglakbay papuntang Cebu City and Lapu-Lapu City kasi susunduin natin, mga kalagan, no, ang asawa ko na galing sila ng Siquijor kasama yung mama niya at yung kapatid niya. So tara, huwag nang magpaligoy-ligoy pa. Samahan niyo ako. Let's go!
At after ng ilang minutong biyahe, mga kalagan, nakarating na tayo ng Pier 3 dito sa Cebu City. So mag-aantay lang tayo, mga kalagan, kung kailan pwede nang bababa yung mga pasahero para masundo na natin yung asawa ko, kapatid niya, at yung mama ng asawa ko. Kasi galing sila tatlo ng Siquijor kasi nag-attend sila ng birthday ng kapatid ng asawa ko at nag-attend din ng reunion ang asawa ko doon sa
A few moments later.
yung asawa ko, kaya pumunta sila doon. So ngayon ay bumalik na sila ng Cebu kaya sinundo ko silang tatlo. At hanggang dito na lang yung video natin, mga kalagan, mga mosing natin dyan. So once again, good morning sa ating lahat. Magandang araw sa ating lahat. At laging mag-ingat sa bawat biyahe na kung saan man tayo papunta. Kailangan talaga nating mag-ingat kasi may pamilya pa tayong uuwian. Sa mga biyahero dyan, sa mga laagan dyan, ride safe po tayong lahat. At may God bless us all. Alright, so thank you so much sa mga followers ko dyan, sa mga hindi pa nakapag-follow. Thank you so much. Please paki-follow na lang po. Like, share, comment sa aking Facebook channel, YouTube channel, at TikTok page, at Instagram page po. Yun lang. Maraming salamat and bye for now.
You for watching.